Payagan niyo ang mga mahal niyo sa buhay, lalo mga bata na mahirapan. Sapagat yung lumalangoy sa hirap, lumalakas, natututo, pag-ahon yan, handang makibaka sa buhay. Kaya si Balagtas, lagi ko nalang kinukot, sabi niya sa Florambi at Laura, pag-ibig anak ko'y aking nakilala, di dapat palakhin ang bata sa saya. At sa katuwaan kapag namihasa, paglaki walang hihinting ginhawa. Totoo, pinalaki mo sa sarap, walang kalakas-lakas. Anting problema, tumba na. Ang taong magawi sa ligaya at aliw, mahina ang puso't lubhang maramdamin. Inaakala pa lamang ang hilahil na darat na'y di na matutunang batin. Iniimagine pa lang ang problema, suko na, talo na. Laki kasi sa layaw, laki sa sarap, laki sa ginhawa. Kaya sabi niya, nakilala ko na kung anong tunay na pag-ibig sa anak. Turuan mong mahirapan.